Hello, good morning. Oh, mga planters dyan ng lapnisan. Ito naman, pinap- ipapakita ko sa inyo yung pagbubunga nito. Oh, makita niyo ngayon, ito yung actual na pagbunga niya. So, mga two to three months, malalaki na to. Pwede na tong gawing similya din. So, sa mga subscriber ko dyan, subscribe kayo, padadalhan ko kayo ng libreng bunga nito. So, pinakamataas na yung two to three months. So, expect ipapadala ko sa mga subscriber ko. Kaya subscribe na kayo. Kita-kita, makikita niyo itong mga bunga nito within three months. Bibigyan ko kayo para makapagtanim din kayo. Sa backyard niyo lang, pwede niyo lang itanim. Huwag kayong mag-alala kasi may plantation permit ako nito. Pwede niyo isabay pag-harvest. Kaya legit na tayo. So, sa ulitin, sa mga gustong magtanim ng lapnisan, subscribe nyo lang ako at tsak, padadalhan ko kayo. Isa-isahin ko yung mga bunga nito, marami to. Kaya libre to, promo sa mga subscriber ko. Kaya ano pang hinihintay mo mga kababayan, subscribe ka na para magka magkatanim ka rin ng lapnisan sa backyard mo o sa farm mo. Kung gusto mo rin magplantation, gaya ko, pang retirement, double ang pensyon na matatanggap mo. Mas mahigit pa sa inaakala mo. Kasi papalo, milyon ang kikitain bawat puno nito. Kaya huwag na tayo magsayang ng oras. Magtanim ka lang, ang taon ay kusang darating nang di mo inaasahan. So, ganun lang ang buhay. Kailangan magsikap para maabot natin ang mga pangarap. Kaya sa ulitin, para sa next video, next month, ipopost ko na naman ano nang update nito. So, ganun mga kababayan, kita-kits tayo.